Jordan? Jordan, ano nangyari? Ano nangyari?
Sige, ka lang.
Ang ba't ngayon lang ako? Halos lumipad na nga ako makarating nga dito, Leslie.
Hindi mo kawawa tuloy si Jordan.
Oo nga, halika na. Umuwi na tayo. Mm. Leslie, tulungan mo na ako.
Kunwari na eh.
Dito sila sa kabila.
Kunwari ka pa, tuwa ka na naman.
Kasama na yun, pero halika na.
Hindi ba tama yung sinabi ko sa'yo? Na hindi matatanggap ni Jordan yung anak natin.
Kaya ka nandito. Kasi akala mo bibitaw agad ako?
Napanood ko na yung video. Kalat na kalat na siya sa internet.
Oo, nasaktan ko si Jordan. Siguro nga naguguluhan pa yun ngayon eh. Pero hindi ibig sabihin nun na susukuan ko siya.
Cristy, napahiya na si Jordan. Hindi mo na maibabalik yung pagkatao niya. Kahit magkabati kayo, hindi niya na makakalimutan yung panlolokong ginawa mo sa kanya.
Minsan lang nangyari yon, Leon. Hindi ako katulad mo na masamang tao. Mapapatawad ako ng asawa ko.
Dahil yan ang iniisip mo. Dahil ayaw mong tanggapin yung katotohanan. Na tayong dalawa para sa isa't isa. At ang batang ito, ito ang katibayan. Siya ang maghihilom sa atin. Cristy.
Leon, huwag mong idamay yung anak ko sa kahibangan mo. Magkakaayos din kami ni Jordan. Hindi man ngayon o bukas, kahit sa isang linggo o kahit maghintay pa ako ng isang taon. Hindi ako susuko. Dahil alam kong mahal ko siya at mahal din niya ako. Magkakaayos din kami ng asawa ko. Let me go. Let me go.
Jordan, sana hindi ka na napagbugbugan doon sa mga walang hiyang yun. Alam ko napahiya ka. At medyo matatagalan bago matabunan ulit yung skandalo na nangyari sa inyo. Pero lilipas din yun. Ang importante, nandito ako. Hindi kita pababayaan. And I will be with you every step of the way. Hmm?
Sino yung lalaking yun? Namumukhaan ko po siya eh. Ah, ah siya po yung kasama ni Nanay Cristy sa picture, yung hawak kasama niya. Yung asawa ni Nanay Cristy.
Ah. Eh, anong ginagawa niya dito? Anong kinalaman ng tita mo sa asawa ni Bangus?
Parang in love si Tita Shaira, no? Doon sa asawa ni Nanay Cristy.